Okay guys, binigyan tayo ni sir ng two fifty. Ang fare niya lang is one ninety. Ginawa niyan two fifty. May tip tayong sixty pesos. So yun guys, magandang gabi sa inyo lahat. At syempre babiyahe ulit tayo dito para kay Angkas, second day natin. At patry natin mag-auto accept dito kay Angkas guys. Ayan o, pindutin natin yung auto accept. Uh, check natin kung tuloy-tuloy ba talaga ang pagpasok dito kapag ka nag-auto accept tayo kay Angkas. Okay? Uh, samahan nyo ako ngayong gabi na to guys sa uh, pagiging M C Taxi rider natin dito para kay Angkas. Okay? <clears throat> Okay guys, meron na tayong first booking. At uh, pick upin na natin si ma'am.
A few moments later.
Ma'am Arnie po. Okay po. Okay, pick upin natin si ma'am. Sarado natin ma'am. Ah, ayaw ah. Pwede, dito, pwede, pwede ba dito? Yan. Wait lang ma'am, baba ko lang yung ano.
Nasa kaliwa ang iyong patutunguhan.
Yan. Sige ma'am. Okay. Drop off. Dito. Ah, meron tayong additional na gift kay ma'am. thirty pesos guys. Oh. Ayan oh. fifty lang yung pair niya. Ginawa niyang ano. Tip siya ng thirty pesos. So, bali dito tayo ngayon sa restroom, no? Bali nagpasuyo si sir, iihi daw. C R muna siya. Ayan. Let's go. Okay. Okay guys. Na drop na natin si sir. Ano muna natin yung ano natin, auto accept, nakakapagod. Dito tayo sa Robinson Magnolia pala, malapit. Bali wallet pala yung binayad ni sir, no? Okay, labas muna tayo dito. Okay, update ko ulit kayo guys pagka may ulit booking tayo na pumasok sa atin. Let's go!
Meanwhile.
Customer na tayo guys. Pick upin natin si ma'am. Aubrey po kayo? Aubrey.
Kayo po pala yung harap.
Apo, ako po yung Rafael. Wait lang po. Meron pa ba yun?
Ay, wag na kayo.
Okay na po. Sige po.
A few moments later.
Sa ma'am, dito po. Dito na lang, no? Okay, dito natin siya. Dito na lang po.
Yan, cash. Okay. one twenty-six lang, ma'am. Ay. Ay, Gcash pala. Ay, kasi nakalagay cash yo. Opo. Bali, ano pala, ma'am? Ah, one forty-one, may promo kayong fifteen, one twenty-six na lang po. Ito, bali naka-promo po kayo ng fifteen pesos. Opo. Sige lang, ma'am. Masok ko lang, ma'am, yung one. Shower cap. Shower cap. Ito, sir. Doon ako dumaan sa may ano eh, sa may subdivision eh. Binabalik ako eh. Dito pala yun. Wait. Ayan, traffic oh. Alas siyete, rush hour talaga to pag ganitong oras. Pag bibiyahe ka rito papuntang Ortigas Junction, yan. Pag galing kang Ortigas. Traffic talaga, guys.
Meanwhile,
Okay.
Pagkalampas ng isang daang metro, mag-U-turn.
Okay, wait lang, sir. Po. Okay na po. Complete. Gcash na lang po. Ano lang. fifty-six po. Ah, fifty-eight. Okay na po. Salamat po. Okay guys, bali ginigas na lang ni sir. Kasi wala siyang cash. Tayo ko na. Okay.
Lumiko pa kaliwa. Pagkatapos ay lumiko pa kanan.
a few moments later.
Ah, sige ma'am.
Tapos makikita mo pa tawag dito.
Mm. Ay, isa tayo dito. Masyado madilim. Ito po. Shower ka po.
Pick up natin si sir. Sikip na. Ah, wait lang sir. Yan. Drop off. Ah, bali ano po, one ninety po. Okay guys. Bigyan tayo ni sir ng two fifty. Ang pair niya lang is one ninety. Ginawa niyan two fifty. Tip tayong sixty pesos. Okay. Ma'am Georgia po. Georgia.
Ano po problema? Kuya niya. May shower
S M North, no? S M North.
Meanwhile.
Okay, ma'am. Ingat po. Complete na natin guys. Ay nako. So yun guys, bali inop ko muna yung uh, ano natin at ano, nakakapagod guys. Guys, na-drop na natin yung sunod-sunod na pasahero natin. Gawa nga ng go to accept tayo guys. Nakakapagod, grabe. Parang di tayo nagpahinga. At papahinga muna tayo guys. Grabe, pag auto accept talaga guys. Ano, sunod-sunod yung booking, hindi ko na kinaya. Tsaka para mapagpahinga rin tayo at mapagpahinga rin yung motor natin. Kawawa naman. Pahinga muna tayo dito guys. Update ko kayo mamaya kapag ka nag-start ulit tayo mag-book. Okay.
Two hours later.
So yun guys, bali nag-set destination na tayo. Pauwi na tayo. At tignan natin kung may papasok pa. At gawa nga ng anong oras na din. At yun, second day ng ano natin kay Angkas. Okay naman guys, ganun pa rin, wala namang pinagbago. Ah, kumita pa rin tayo. So dito ko na tatapos itong video na to guys. Maraming maraming salamat. So this is Kataluis Motovlog. Peace out. Yeah.